Kung sa iyong panaginip ay nakakita ka ng naligaw na ipis o biglaang aso, sa hindi inaasahang pagkakataon, magandang pahiwatig ito. Ang ipis ay senyales ng isang biglaan o di inaasahang transaction, na maaaring magdala ng pera o dagdag na kita o pagkakaperahan. Samantala, ang aso ay paalala na mas bigyang pansin ang iyong sariling kalusugan, at maging maingat sa mga kilos o desisyon upang makaiwas sa dagdag na gastos. Isa ring babala ito na iwasan ang labis na pagtitiwala sa mga taong kausap mo sa mga panahong ito, dahil maaaring hindi lahat ay pabor sa iyong kapakanan.